Content creator na si Boy Tapang inireklamo dahil sa pananakit sa kanyang live-in partner. Ang kilalang vlogger na si Boy Tapang ay naaresto dahil sa physical sa ilalim ng RA 9262 sa Barangay Daanlungsod, Alcoy, Cebu, pasado alauna ng madaling araw noong Abril 1. Ronnie Suan alias Boy Tapang, 25 anyos mula sa Barangay Daanlungsod, Alcoy, Cebu, ay inuulat ng kanyang live-in partner na si Christina, 21 taong gulang, na di umano'y sinaktan siya. Ayon sa ulat, nagpunta ang kasintahan ni Boy Tapang sa himpilan ng pulisya pasado alauna ng madaling araw at iniulat ang insidente na nag-udyok sa pulisya ng Alcoy na agad tumugon. Ayon kay Christina, habang nasa bahay ng kanyang live-in partner, uminit ang kanilang pagtatalo dahil lamang sa vape na natagpuan sa kanyang mga gamit. Nalaman na siya ay pinagsasampal ni Boy Tapang ng maraming beses. Tinamaan raw umano ang kanyang kaliwang braso, balikat, kanang bahagi ng tiyan at iba't ibang bahagi ng kanyang katawan na nagdulot ng mga pasa at pamamaga. Bukod dito, sinabi rin ni Christina na siya ay sinaktan ng kanyang live-in partner ng maraming beses habang siya ay buntis. Ngunit hindi niya inireport ang mga insidente dahil sa takot at dahil mahal niya ito. Gayunpaman, hindi na niya ito kayang tiisin at nagpasya na siyang magsampa ng reklamo laban kay Boy Tapang. Nahuli si Boy Tapang sa isang hot pursuit operation ng mga tumugon na tauhan ng PNP at kasalukuyang nasa kustodiya ng Alcoy Police. Samantala, tila may patutsada nga rin ang content creator na si Makagago tungkol sa isyu ngayon ni Boy Tapang. Anya, "Ayos Boy Tapang. Yan sinasabi ko, nakikita nyo na ba? Napakaraming pakitang tao lang sa SOCMED. Yung mga akala mong mabuti, mabait, at hindi makagalaw baso, yan mismo yung mga kabaligtaran. Nakakulong na si Boy Tapang. Deserve. Totoo pala lahat ng kwento ni Cherry White." Kinumpirma rin ni Makagago na totoo nga ang balibalita tungkol kay Boy Tapang matapos ngang magkomento si Boy Tapang sa isang entertainment news patungkol sa kanya. Anya pa ni Makagago, as of now, confirm siya ng hepe ng Alcoy Cebu. Ang sabi po dito sa interview sa pulis, binugbog daw po ni Boy Tapang ang live-in partner niya at nagsumbong daw po agad sa mga pulis March 31 at pinuntahan nila sa mismong bahay. Nahuli at na-inquest siya, kaya lang sinabi daw ng piskal na pwede siya magpiyansa 3K lang. Kaya ayun, nakalaya din siya. Diyosme, ang baba ng piyansa sa probinsya. 3K sa taong at nakalaya din pala. Nakapiyansa 3K. Haha.